Anong gagawin mo kung bigla may bumulong sa tenga mo at sa wikang Latin pa, pero wala namang tao sa paligid? Hindi lahat ng bulong galing sa tao. Minsan, mas nakakatakot pa.
Huwag na huwag kang lilingon.
Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, around 2008 sa dating apartment namin sa San Juan City. Commercial apartment yung tinitirahan namin. Eto na nga, sa labas ng apartment namin is may monoblock plastic bench. Hindi sa mismong kalsada ha. Madaling araw na nung nakauwi ako galing sa party. Hindi ako lasing kasi hindi naman ako umiinom. Since late na ako umuwi, siguro mga 2 or 3 AM na, as usually mga 4 AM gising ng lolo ko. Kaya hindi na ako kumatok kasi hihintayin ko na lang siya magising para pagbuksan ako. Humiga na ako dun sa plastic bench kasi inaantok na talaga ako and safe naman dun sa amin. Halos wala nga tao sa kalsada. Wala pa sigurong 10 minutes na may biglang bumulong sa tenga ko. Take note, parang Latin pa yung words. As in ganun yung salita. Nagmamadali ako tumayo at wala naman tao talaga at dun ako nagsimula na kumatok sa pinto. Kwinento ko sa lolo ko kaso hindi talaga siya naniniwala sa mga multo kasi never naman daw siya nakaramdam or napagpakitaan. Pero sa engkanto, naniniwala siya kasi nagpakita daw sa kanya dati sa may koprahan nila. By the way, babae po ako. From Sylvia. Kung narinig mo rin yung ganong klaseng bulong, tatagal ka pa ba sa bench o tatakbo ka na kaagad? Comment mo sa baba. Mga ka-Spooky File, kung nagustuhan nyo ang kwento ni Sylvia, huwag kalimutan mag-like and subscribe at i-share sa mga tropa nyo matatakutin. Ingat lagi sa mga bulong na hindi nyo nakikita kung kanino galing. Baka hindi tao yon.
Huwag na huwag kang lilingon.
And again, see you on the next episode.